Maayong udto mga idol. Uh, ito na ang sinasabi ko sa iyo kanina mga idol na kala ko nga bukas pa dumating o kaya sunod araw. Kaya ito, dumating na ngayon mga idol. Ang order natin. Yan. Ito. Ito parang shock, shock ata to mga idol. Ito ang tambutso. Yan. Yan mga idol, dumating na. Kaya <clears throat> abang-abang lang mga idol kasi ikabit na natin to. <clears throat> Buksan natin. Taran! Ayun. Ganda mga idol. Oh. Ito. Apido. Ganda. Ayan. Ito pang kasama. Kasama ito mga idol eh. Charan! Yan mga idol.
Papa, P.
Ito mga idol oh. Yun. Ayan.
Papa, may butas sa kabila.
Idol. Tapos,
Uh-huh.
ito siguro.
Ganyan yan pasok siya.
Tignan natin idol, mga idol, kung paano ito siya ikabit.
Kapal mga idol oh. Yun. Yun nga. Yun. Ito lang pala. Ito mga idol. Ito. Hindi ko alam mga idol kung paano ito ikabit. Ito muna. Buksan natin ito mga idol.
Maliit.
Ito. Simutakin.
Mutakin. Mutakin. Dalawa.
Ito mga idol oh. Wow. Ang lupit. Ang lupit mga idol. Yan. Ang ganda. Ang ganda mga idol. Yan ito. Kaya abang-abang lang tayo mga idol. Kaya ikabit ko pa ito mga idol.
<coughs> Balik na muna to. Hanggang dito lang muna mga idol ang video natin. Kaya abang-abang lang po. Update ko po kayo. Itong tambutso mga idol. Ito yan. Kaya, dito lang muna mga idol. Bye bye. Hello mga idol. Ipapakita ko na sa inyo yung update ko sa inyo tungkol sa motor ko. Dito na po, nakabit ko na ng ano, tambutso at saka shock. Yan mga idol. Oh. Yan mga idol, tignan nyo. Yan. Suabe. Suabe mga idol. Yan mga idol, tignan nyo. Yan. <clears throat> Ito na lang problema ko mga idol. Baka sunod araw dumating na yun yung ano, order ko na pang-spray natin dyan. Yan mga idol. Yan ang forma niya. Ganda no. Tsaka yan. Yan. <clears throat> Pandarin natin mga idol ha. Pakinggan nyo. Ayos mga idol ano. Ito ang lagayan niya ng ano, hindi pa nagdating eh. Speak ko nga, mauna pa yung order ko na ano. Order ko yung lagayan sa phone holder dito. Dito ko siya ikabit. Yan mga idol. Paparinig ko na sa'yo, papakita ko na sa'yo. Ah, mga idol na yan.
Yan. Yan mga idol, salamat mga idol sa pagsubaybay ng aking mga video mga idol. Kahit hindi man to gaano kaganda, pero patuloy pa rin kayong nagsubaybay. At saka yan sa ilalim mga idol, o yan ang busina niya mga idol. Sobrang lakas niyan mga idol. Ganyan. <clears throat> Tingin si paring John mga idol, oh. Kala niya ay bus na ang bumum nagbubusina. <laughs> Lakas yan mga idol. Yan. Ganda mga idol, oh. Parang mukha ng ano ay, parang mukha ng N-Max ano. <clears throat> Yan mga idol. Sunod araw mga idol, i-rides na natin to. Subukan natin. At dito na lang, hanggang dito na lang ang video ko mga idol. Bye bye.